Ilalim.
Isa tayo. Oh.
Pwede na to.
Pwede na rin yan guys.
Dalawa.
Dalawa.
Uy, laki!
Ayos.
Isa, zero bagang.
Dalawa guys. Guys, good morning. Papandawin na natin yung ating trap. Sana may laman. Unahin natin yung ginawa nating pangalimango. Ayun. Ayun guys, ayos.
Huli.
Ayos, may isa.
Ina.
Laki ah.
Good size na rin guys. Pwede na. Babae.
Pwede na to.
Okay guys, oh.
Tinatawag na
Ayan o.
Ilalim.
Isa tayo. Oh.
hanggang doon sa palayan.
Pwede na to.
Pwede na rin yan guys. Lagyan na sa gilid. Pandawin pa natin yung iba.
Si Mavs Island Adventure. Nag-set siya ng trap kahapon para sa alimango. Tingnan natin yung alimango. Yun. Ayun. <laughs> Very good.
Hipon guys. Ang daming hipon.
Ito ginawa lang niya. Ito ginawa niya lang itong trap na ito. Hindi siya na yun. In-order niya sa
Puro hipon ng laman nito. Kaya lang mga maliliit lang din.
Lazada. Dapat panghuli niya ng alimango.
Puro hipon. Guys, oh. Mga hipon. Kaya lang kukunti, tapos maliliit yung iba. Tingnan pa natin tong isa.
Ito na ano, no? Yung sa may tabang.
Hipong ilog.
Sana may alimango pa guys. At alimango talaga yung target natin. Wala. Zero.
Isa lang yung nahuli.
Ay, may isa guys.
Ba, dalawa.
Ayun. Dalawa.
Uy, laki!
Ayos.
Isa, zero bagang.
Dalawa guys.
<laughs> Laki oh! <laughs>
Zero daw ay
Isang babae guys at isang ano.
pwede na to.
Ano. Basta dyan guys. Yan guys, dalawa. Palubog. Isa ta. Ah, yes. Yan guys, dalawa. Bali tatlo, ito isa.
Ah! <laughs> Successful!
Ayos oh. Legit guys.
<laughs>
Yes. Dali na katatlo. Yung isa lang mga hipon yung huli. So ayos, legit yung ating mga ginawang trap. Ito ang ating na order sa online. Ayan no. Alimango.
Lalim.
Yes. Yung pa isa. Ayos. Goods na yan guys, kahit ganyang size lang. Oh. Diba? So hindi nila nakain yung pamain kasi nasa loob ng lata. Bali binutasan ko lang siya.
Ayos guys. Guys, legit. Legit ang ating na-order na trap. Ayan o. Nakatatlo tayo. Ayos. Di man siya kalakihan pero goods na rin to. Tatlong piraso. Ayan o. Hindi na magkasya sa butas.
Laki din ng
Dalawa.
Oh.
Pero dalawa na yan.
Ayan guys.
Yung isa walang huli.
Yung isa ang huli ay puro hipon.
Pero pinainan din natin siya ng mga inihaw na nyog para sa hipon. At yung isa nakahuli ng hipon.
Ayaw din ni Justin ng tinapay. Ikaw, kape lang.
Ayan guys oh. Goods na rin yan. Tatlong piraso. Yes. Legit ang ating net trap. Unang huli nito guys, sa bundok natin nilagay. Hipon yung nahuli.